Yung manok dito nangitlog na, ay nagpisa na oh, sa may taas ng akasya yun oh. Ayun oh. Ang dami sisiw doon ng itlog, ay doon nag ano siya ng itlog yan oh. Ngayon sisiw na, ngayon lang namin nalaman. Oh, ang dami sisiw yun sa taas. Ngayon hindi siya makababa. Ang daming sisiw. Ayun oh, ang daming sisiw ayun oh. Ayun oh. Ang daming sisiw doon oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Hirap na siya bumaba. Ang daming sisiw na naiiwan sa taas oh. Hindi ko alam kung meron na nalaglag dyan na sisiw. Ayun oh. Andun lahat oh. Hindi siya makababa-baba yung manok. Mga kabayan oh. Nakita mo? Ayun oh. Sa taas ng puno ng akasya, doon siya nag ano, ng itlog. Ang dami na sisiw. Ang galing ng manok na yan. Malupit yan mag ano, maglimlim. Malupit maglimlim yung ano na yan, manok. Ang dami talaga ng sisiw. Na ano ko, baka may mga nalaglag na sisiw eh. Para kunin eh. Sige. Diyan na ang itlog yung manok ko. Tapos ngayon sisiw na, ayun oh, ang daming sisiw. Ayun oh. Oh. Ayun oh. Nagsisiw na siya oh, sa taas. Ang dami oh. Ang galing ng manok oh. Oh, andun oh. Doon siya sa taas ng ano. <gasps> Sa taas ng akasya oh. <gasps> Ang taas pa mo ng akasya oh. Doon siya nangitlog sa ano, sa taas ng puno, ayun oh. <laughs> Ang lupit ng manok na to oh. Bumaba na yung ano manok oh. Bumaba na yung inahin. Oh. Ay, yung mga sisiw oh. Oh, ayaw pa magsibaba. Mataas. Baba na kayo. Ayun oh, oh, ayun oh, may malalaglag na. Oh, ang dami. May nakababa ng isa, ayun oh. <laughs> Bumababa na yung manok. Isa pa lang bumaba. Oh. Andun pa lahat, yun oh. Oh. Ang dami. Mayroon pa doon oh. Sus, ang dami pala itong ano, sisiw.
Ayan oh. Ang daming sisiw sa taas. Ayan oh. Ayun oh, ayun. Ang dami ano, meron diyan oh, ayan oh. Ayun, meron pa doon sa taas, yun. Meron pa doon oh. Oh. <laughs> Ang dami. Oh. Ang daming sisiw nito. Yun na, bumababa na yung mga iba. Ano. Ayan na, bababa na yung isang ano, sisiw. Ayan na. Oh, yun na, laglag na. Oh. Doon na isa, yun, laglag na. Ayan na, laglag na isa. Oh, dalawa na. Dalawa na yun nandyan. Dami. Ayan, kabayan, nakababa na yung mga sisiw. Oh. Ayan, oh. Yan karami, oh. Oh, ayan. Ilan ba yan? Siyam. Oh, bilangin nyo, siyam yan. Oh. Siyam nga, siyam. Siyam yung sisiw niya. Ang dami.